Panginoon, alam kong darating ang mga idinadasal ko sa iyo. Panginoon, salamat sa lahat ng mga blessings mo na ibinibigay sa amin. Salamat sa patuloy mong pagbibigay ng pag-aalaga sa amin. Ang araw-araw na kasama ka ay ang araw-araw na alam namin na we will be provided, Lord. Alam po namin ang sitwasyon ngayon ay problemado, pero hindi kami sa sitwasyon namin nakatutok, kundi sa inyo na, Panginoon namin, na kayang magbigay ng mga pangangailangan namin, Lord. Ikaw na laging tumutulong sa amin, Lord. Alam namin na hindi na magtatagal ang aming sitwasyon at makikita at marireceive na namin ang mga bagay na ipinagdadasal namin na magbabago ng aming mga kinakaharap ngayon. At alam namin, hindi na magtatagal yon, Panginoon. Hindi rin kami padadaya sa aming nakikita, sa mga sinasabi ng iba na hindi na magagawa ng paraan at wala ng solusyon ang aming mga problema. Na ito daw ay mas lalala pa, na ito daw ay mas gagrabe pa, na kahit na daw ano ang gawin namin, ay wala nang pag-asa pang mabago ang mga nasa harapan ko, Panginoon. Kung salita lang nila ang aming pakikinggan, kung mga sinasabi nila ang aming iisipin, Lord, para ko lang pinahina ang faith ko sa inyo. Lord, pangako po, sa inyo lang po kami maniniwala at magtitiwala. Kayo po ang magiging laman ng aming mga puso at isipan. Sa salita niyo lang kami maniniwala at hindi ang sa kanila. Kaya ngayon, Panginoon, ngayon pa lang, salamat na po sa inyong mga naibigay sa amin. Salamat po sa mga provision mo sa amin. Salamat na sa mga biyaya na ibibigay ninyo, Lord. Kasama din po ng pasasalamat ng mga ibibigay ninyo sa akin at sa amin, Panginoon. Alam po namin na ang mga bagay na ibibigay niyo sa amin ay hindi na magtatagal. Hindi na magtatagal ang aming pag-aantay. Salamat din po kasi alam po namin na hindi lang kami ang ibibless nyo. Kasama na po ang aming pamilya. Sila rin po ay makakatanggap ng biyaya ninyo, Panginoon. Alam po namin na hindi nyo rin sila pababayaan, Lord. And Lord, please bless our country. Kayo na po, Panginoon, ang bahala sa aming bayan. Please bless our government officials, Lord. Lead them and guide them always. Provide them with more wisdom. Give them the strength that they need, Lord. Lord, maraming salamat sa lahat. Sa lahat ng inyong ibinigay at ibibigay sa aming sarili, sa aming pamilya, at sa aming bayan. This is our prayer. In Jesus' name,